Naisip mo na ba kung gaano nakatagal ang galit laban sa mga Hudyo? Sa kasaysayan, ang antisemitism ay isa sa mga pinakamatinding uri ng diskriminasyon sa mundo. Pero paano ito nagsimula? At bakit ito nakaapekto pa rin sa mga lipunan ngayon? Ang antisemitism ay nangangahulugang pagtatangi, pagkamuhi, o diskriminasyon laban sa mga Hudyo. Isang grupo na may mahigit three thousand taong kasaysayan. Maari itong dumating sa anyo ng mga insulto, kasinungalingan, karahasan, o kahit sistematikong pag-usig. At hindi ito bagong issue, nakaugat na ito sa lipunan sa loob ng daan-daan, maging libu-libong taon. Pag-usapan natin kung paano ito nagsimula. Ang antisemitism ay nagsimula pa noong sinaunang panahon. Noong panahon ng Imperyong Romano, sinisi ng ilang tao ang mga Hudyo sa pagkamatay ni Jesus, kahit na walang totoong batayan ang paniniwalang ito. Noong Middle Ages, pinaalis ang mga Hudyo mula sa maraming bansa sa Europa. Isipin mo na lang na inaakusahan ka ng mga krimen na hindi mo ginawa, tulad ng paglason sa mga balon noong panahon ng salot o pagtataksil sa mga gobyerno. Hindi rin sila pinayagan magkaroon ng lupa, kaya maraming Hudyo ang napilitang pumasok sa mga trabaho na ayaw ng iba, tulad ng pagpautang. Ito ay lalo lamang nagpatibay sa mga stereotype at pagkamuhi. Ngunit ang pinakamatinding anyo ng antisemitism ay nangyari noong ika twenty siglo sa ilalim ni Adolf Hitler at Nazi Germany. Sa panahon ng Holocaust, mahigit anim na milyong Hudyo ang pinatay sa pamamagitan ng mga concentration camp, gas chamber, at mass shooting. Ito ay nananatiling isa sa pinakamasamang genocide sa kasaysayan ng tao. Ginamit ng mga Nazi ang antisemitism bilang isang kasangkapan, sinisisi ang mga Hudyo sa lahat ng problema sa ekonomiya at politika. Ang mga epekto nito ay nararamdaman pa rin hanggang ngayon. Nawala ng tahanan, kabuhayan, at buhay ang mga pamilya. Ang trauma ng Holocaust ay naipasa sa mga henerasyon. Maging ngayon, ang mga Hudyo sa buong mundo ay nahaharap pa rin sa hate crime, paninira, at diskriminasyon. Kaya, ano ang magagawa natin? Ang edukasyon ang ating pinakamalakas na sandata laban sa antisemitism. Kailangan nating matuto ng kasaysayan, pakinggan ang mga kwento ng mga biktima, at labanan ang maling impormasyon. Kapag naiintindihan natin kung saan nagmumula ang galit, mas madali itong pigilan na mangyari muli.
Ang paglaban sa diskriminasyon ay hindi lang laban ng mga Hudyo, ito ay laban para sa buong sangkatauhan. Ito ang kasaysayan ng antisemitism, isang paalala kung paano ang galit at takot ay maaaring humantong sa pagkawasak. Ngunit, ito rin ay isang kwento ng paglaban, tapang, at pag-asa. Huwag nating hayaang maulit ang pinakamadilim na bahagi ng kasaysayan. Labanan natin ang diskriminasyon, anuman ang anyo nito. Kung may natutunan ka ngayon, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas maraming tao ang magbukas ng kanilang isip. Sama-sama, labanan natin ang diskriminasyon at kamangmangan.